Kain ka ba? Bakit? Gusto kong kumain. Ang dali pa lang. ka ba? Hindi. Nako kung ko eh. Tulungan mo. Nako kung viewer ka ba? Bakit? Ma. Download mo so kung magdrawing drawing eh. Pangit <laughs> <laughs> ka ba? Bakit? Kamukha mo siya eh! Bakit <laughs> <laughs> ba? Ulit-ulit. Siti ka? Don't talk to Para kang laro sa Plants vs Zombies eh. Kapat! <laughs> Say ito nga siya Panis ka ba? Kasi gusto daw niyang kemi kemi Ale! Award na ba? Award na. May award na. Award na tayo. Apartment na talaga. Parang may show <laughs>